Muling naunsyame ang pag-usad ng hustisya para sa rape slay victim na si Rona May Patricio matapos i-dismiss ng Provincial Prosecutor's Office ang kasong isinampa laban sa pangunahing sospek dahil umano sa kakulangan ng ebidensya at witnesses. Ayon kay Police Lieutenant J. Sarda, Deputy Chief for Operations ng Makilala PNP, nakasaad sa resolusyon ng piskalya na dropped and terminated without prejudice to refiling. Ibig sabihin, maaring muling isampa ang kaso kapag may mga bagong testigo o karagdagang ebidensyang maisusumite. Dagdag pa niya, may bisa pa rin ang unang salaysay ng testigo, ngunit hindi ito sapat upang makumbinse ang piskalya. Anya, patuloy ang kanilang koordinasyon sa pamilya ng biktima at sa mga NGO na tumutulong upang makalap ang karagdagang impormasyon at ebidensya para sa muling pagsasampa ng kaso. Ito na ang ikalawang beses na may kaso ng panggagahasa at pagpatay na nadismiss sa bayan ng Makilala matapos ding mabasura nitong nakaraang mga buwan ang kasong isinampa laban sa sospek sa pagpatay at panggagahasa sa 9 na taong gulang na si Lady Jazzy ng Barangay New Israel. Panawagan ngayon ng Makilala PNP sa mga posibleng saksi at mamamayan na may impormasyon hinggil sa kaso na makipagtulungan sa pulisya upang tuluyang makamit ang hustisya para kay Rona May at Lady Jazzy.
Ang Makilala MPS is nag-exert man gyud og effort para dawato gyud sa piskal ang atong kaso nga gina-file. However, there are some family members na di po sila nagahatag og kanang sakto gyud kung na sila nabal-an nga witness, dapat makumbinsi gyud namo sila sa pagtabang pod sa mga makapangita pod og credible witness para atong pag-file sa kaso is maging successful.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.